Magandang araw mga kabopols. Kapag may dalawang bansang hindi magkasundo, madalas ang iniisip ng tao, magkakagera na naman. Pero bago pa man magbagsakan ng bomba, may tahimik pero makapangyarihang paraan ng pakikipaglaban. Ito ang diplomacy. Tila isang malalim at komplikadong salita, pero ano ba to? Paano ito gumagana at bakit ito mas mainam kaysa sa digmaan? Ang diplomacy ay ang sining ng pag-uusap, pakikipag-ayos o negosasyon sa pagitan ng mga bansa. Ito ay ginagawa ng mga diplomat, mga taong kinakatawan o representative ng kanilang bansa sa isang dayuhang lupain. Ang layunin nito, iwasan ang gulo, humanap ng kompromiso at protektahan ang interes ng bansa nang hindi gumagamit ng dahas. Kumbaga, parang magtropa. Kung may problema kayo ng kaibigan mo, hindi agad suntukan, kundi pag-uusap muna. Ganon din sa mga bansa. Pero ang kaibahan nito sa mga away kaibigan, ang epekto ng gulo ay pwedeng makasira ng buong rehiyon o makapatay ng libo-libong tao. Maaaring maiiwasan ang lahat ng ito sa pamamagitan ng diplomacy. Kapag mainit ang sitwasyon, gaya ng agawan sa teritoryo, ang gobyerno ng naturang bansa ay nagpapadala ng diplomat. Ang diplomat ay hindi lang basta messenger, siya ang unang pumepreno sa gulo at huling pag-asa bago sumiklab ang madugong alitan. Hindi pwedeng padalos-dalos o madaling mapikon. Ang diplomat ay dapat matalino, matyaga, may lakas ng loob at tibay ng sikmura dahil ang bawat salita niya pwedeng magligtas ng milyon o magpasiklab ng sunog. Ang diplomat ng magkabilang bansa ay nag-uusap. Minsan ay may konting debate at argumento, nagkakasundo at umaasa na sa huli magpipirmahan ng kasunduan tulad ng kasunduang pangkapayapaan, kasunduang pangkalakaran o kahit simpleng coordination ng hukbong sandatahan. Sa pamamagitan nito, naiiwasan ang hindi pagkakaintindihan na pwedeng mauwi sa giyera. Mahalaga ring malaman na hindi lahat ng diplomacy ay kailangang isapubliko agad upang bawasan ang pressure, iwasan ang skandalo at hayaan ang dalawang panig na makipag-usap ng mas tapat at walang takot na mapahiya. May mga taong nagsasabing wala nang silbi ang diplomacy, dapat giyera na agad. Pero isipin mo to, sa digmaan buhay ang kapalit, ekonomiyang bumabagsak, milyon ang nawawala ng tirahan. Laging may sibilyang nadadamay. Yung walang kinalaman, sila pa ang namamatay. Walang tunay na panalo sa giyera. Tignan mo na lang ang kasaysayan. Sa Cold War, kung hindi dahil sa diplomacy, baka nalusaw na tayo sa nuclear war. Sa North at South Korea, kahit hindi pa lubos na maayos, ang diplomacy pa rin ang nag-aawat.
Diplomacy ang sining ng paglutas ng problema, hindi sa pamamagitan ng lakas kundi sa talino at pag-unawa. Oo, may mga pagkakataon na tila hindi ito epektibo, pero tandaan mo, bawat araw na walang gyera, may buhay na nasasagip. At sa mundo na punong-puno na ng ingay, ang katahimikan ng isang negosasyon ay mas malakas pa kaysa sa putok ng mga baril. Hanggang sa muli, mga kabopols.